Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-15 ng Setyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Noong si Jesus ay namumuhay rito sa lupa, siya'y dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan. At dininig siya dahil sa lubusan siyang nagpakumbaba, bagamat siya'y anak ng Diyos, natutuwan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. At nang maganap na niya ito, siya'y naging walang hanggang tagapagligtas ng lahat ng sumusunod sa kanya. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Poong Diyos na maibigin, ako ay iyong sagipin. Sa iyo, O Poon, ako'y lumalapit upang ingatan mo ng hindi malupig ang aking dalanging laging sinasambit. Iligtas mo ako, O Diyos na matuwid. Ako ay pakinggan, ako ay sagipin.
Poong Diyos na maibigin, ako ay iyong sagipin.
Tanging kublihan ko, ako ay ingatan, tagapagtanggol ko't aking kaligtasan, tagapagtanggol ko at aking kanlungan, ayon sa sabi mo, ako'y patnubayan.
Poong Diyos na maibigin, ako ay iyong sagipin.
O aking patnubay, ako ay iligtas sa patibong nila at umang nabitag. Sa mga kamay mo, habilin ko'y buhay ko, tagapagligtas kong tapat at totoo.
Poong Diyos na maibigin, ako ay iyong sagipin.
Subalit, O Poon, ang aking tiwala ay nasa sa iyo, Diyos na dakila. Sa iyong kalinga, umaasa ako. Laban sa kaaway ay pagtatanggol mo, at sa umuusig sa sinumang tao.
Poong Diyos na maibigin, ako ay iyong sagipin.
Ang pagpapala mo'y iyong ilalaan sa mga anak mong may takot na taglay, kagilagilalas, malasin ninuman ang pagkalinga mo sa mga hinirang na nangagtiwala sa iyong pagmamahal.
Poong Diyos na maibigin, ako ay iyong sagipin.
Awit tungkol sa mabuting balita. Ang inang nangungulila sa anak niyang nagdurusa ay nasa tabi ng krus. Ang puso niya'y nasugatan sa talim pinaglagusan sa pagpanaw ni Jesus. Sa lungkot, tigib ng luha ang babaeng pinagpala na ina ng Diyos Anak. Puspos ng kapighatian ang inang maaasahan ng kanyang nililingap. Sinong hindi maaawa sa inang luha ng luha sa anak niyang namatay? Sinong hindi magsisisi sa pagtunghay na mabuti sa inang nalulumbay? Dahil sa pagkakasala ng lahat kaya nagdusa ang ating manunubos. Agaw buhay na namalas ng ina ang nililingap ng mahal niyang si Jesus. Ina naming iniibig, karamay kami sa hapis sa pagpanaw ni Jesus. Puso nami dumaramay sa taglay mong kalungkutan sa aming manunubos. Mahal naming Inang Birhen, kami ay iyong akaying damayan ang iyong anak. Sa sugat ni Hesukristo, gawin mo kaming kasalo ng may pagsintang wagas. Habang kami nabubuhay, gawin mo kaming karamay sa tiniis ni Kristo. Kami ay iyong isama sa hirap at pagdurusa kasama sa Kalbaryo. Mahal na Birheng Huwaran, sa galak at kalungkutan, susunod kami sa iyo. Sa tiisin at tagumpay, sa krus at kaligayahan ng Poong Hesukristo. Sa sugat ng manunubos, sa pagkapako niya sa krus, karamay niya kami. Ang hirap sa sanlibutan, sa langit may kasiyahan kapag si Kristo'y katabi. Sa krus ni Jesus, kasalo kaya sa langit, panalo ang karamay niyang tapat. Sa pagpanaw sa daigdig, ipisan kami sa langit upang laging magalak. Aleluya, Aleluya, magalak ka, Ina ng Diyos, sa tabi ng krus ni Jesus, ikaw ay martir na lubos. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina."
Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.